Hello guys, good morning. Ayan, sobrang hangin na yan, oh. Mm, sobrang hangin niya ngayon. Nung tiningnan ko nga sa ano, sa weather, mahangin nga hanggang ano pa yung hangin, hanggang five, hanggang mamaya. Kaya balak ko sana maglaba ngayon, hindi na lang. Kaya mm, tatalsik lang lahat ng labahin ko. Pag ganyan ang hangin. Yung hangin kasi dito, hindi siya yung hangin na normal lang. Eh. Yung hangin dito, parang akala mo bagyo na. Ganun. Ganun yung hangin nila dito. Mahangin siya pero walang ulan. At ngayong araw guys, ipapakita ko sa inyo yung nakuha naming mga bags. Dun sa anong last ng pagkuha namin no, mga free na gamit. At dito ako sa kabilang kwarto. Dito kasi namin nilalagay yung mga ibang gamit. Pero hindi kami ano kasi, yung itong kwarto kasi na to wala pang, wala pang, umalis kasi yung naka, nakatira dito sa kwarto na to. Umalis. Kaya kailangan namin ng kapalit niya. Pero sa March, meron ng tao dito kaya kukunin na rin namin yung mga gamit. Ito yung mga bag. Ito guys, ito yung sinasabi kong bag. Ayan o. Ayan. Hindi pa naman siya, wala pa, wala naman siyang sira. Ayan o, ang ganda. 'Di ba? Ang ganda pa niya. Ayan. Ganyan siya guys. Pero hindi na siya yung ganun ka, so, sobrang ano, maa, yung sobrang bago tingnan. Pero syempre, gamit na to eh. Pero hindi pa siya sira. Ganyan siya oh. Kailangan lang siya ng punasan para pumuti siya lalo. Yan sa loob niya. Papakita ko sa inyo. Yan. Ganito yung sa loob niya. Ayan oh. Yan yung sa loob niya. May zipper. Maayos pa naman yung zipper. Tsaka merong ano din dito. May compartment din dito sa ano. Hindi ba? Ang ganda pa niya. Maganda pa naman siya. Kailangan lang siya. Gusto ko nga sana tong labahan kaso hindi ko pa rin siya nalabhan hanggang ngayon. At meron pang iba dito. Ito pa siya guys. Ito kasama din to. Hindi ko lang, hindi ko to inano. Dinala ko to kasi sabi ko kailangan ko din ng ganito. Kasi pag naglilinis ako, ganyan. Meron din itong isa. Ito. Yung parang lagayan lang siya ng cellphone. Pag kunyari, aalis ka, yung hindi, ka, hindi naman masyadong malayo, may pupuntahan ka lang, tsaka wala kang bulsa, pwede mo dito ilagay yung cellphone mo, yan o. Meron din siyang ganyan. May, may mga maliliit na compartment siya doon sa loob. Yan. Maayos pa naman siya din guys. Ayan o. Hindi pa siya sira. Maayos pa siya. Man ay, malaking bag siya. Parang nababagay ito sa mga lalaki. Ganyan o. Malaking bag siya. Tapos ano, matigas. Matibay siya na ano, leather. Yan. Medyo used na siya tingnan. Siyempre, gamit na to eh. Pero malinis pa naman siya. Ganyan yung sa loob niya oh. Marami din compartment sa loob. Yan. Ayan yung itsura niya sa likod. Meron ding compartment. Yan, nakas, parang ano siya, sling bag, parang ganyan. Ito naman yung isa. Yan.
Ito naman yung isa. Feeling ko lagayan to ng ano, ng mga makeup siguro. Kasi yung loob niya, parang ano, yung loob niya kasi, parang madumi. Ayan yung loob, oh. Ayan. Siguro, feeling ko lagayan niya to ng makeup. Kaya, pag yung makeup siguro nag ano, syempre. Kaya naging ganyan. Kaya sabi ko nga, gusto ko nga itong labhan muna. Pero lalabhan ko siguro ito mamaya. Ayan siya, guys. Tatlo. Tatlo sila. Ay, I mean, apat pala. Kasama itong maliit. Ito. Yan. Apat yan sila, guys. At libre lang yan. Nakuha lang namin yan sa, yung itatapon na sana nila. Pinapamigay. Yung pinupost nila sa marketplace. Ganyan siya, guys.